Ng anak. Nung isinilang ang bata, yung tunay din niya ng mga magulang ang nag-akika sa kanya. Ngunit pinaampon nila ito sa kapatid niya na walang anak. Maaari po bang magpagawa ng birth certificate ang nag-ampon sa anak niya na ang apelyidong gamitin niya ay yung apelyido ng, nag- ng umampon sa kanya? Dahil kailangan niya ng beneficiary at dependent sa trabaho niya upang mabawasan ang pagbabayad niya ng taxes. Ah, uh, yamin niya na si Nor N. Abdul Ghafur, ganat sa Palimbang, Sultan Kudarat.
Ang pagkakaintindi ko sa tanong, ang umampon sa bata, kapatid din ng tatay niya. Ganun ba yun?
Kapatid mo yung nagdalo siya.
Ah, kapatid din ng tatay niya. Ibig sabihin, eh, kaapelido lang ng tatay niya. Kung ganun. So, malinaw na malinaw, walang uh, sagabal sa ganun. Kapatid din pala ng tatay niya, kaapelido lang ng tatay niya. So, ang bata, kahit doon siya kukuha ng apelyido sa tatay niya mismo o sa umampon sa kanya, ganun pa rin ang labas. Isang apelyido lang ang tatay mismo ng bata at saka yung umampon sa kanya. Walang problema sa ganun. Ang hindi lang pwede, halimbawa yung umampon sa kanya ay ibang apelyido niya, magkaiba sila nung uh, tatay mismo ng bata at pinagawaan ng birth certificate yung bata sa apelyido mismo ng umampon sa kanya, bawal yun. Hindi pwede. Dapat ang dadalhin ng bata yung apelyido mismo ng kanyang tatay, kahit inampon pa siya ng ibang tao. Ayon sa hadith ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nabanggit ni Muslim sa kanyang sahih, galing itong hadith na ito kay Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an, narinig niya mismo na sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man idda'a aban ghaira abihi wa huwa ya'lamu annahu ghair abihi fal jannatu haramun alayhi. Sino-sinong taong magdala uh, ng apelyido na hindi naman niya ito tunay na apelyido, mag-claim ng tatay-tatayan na hindi niya naman ito tunay na tatay, at alam na alam niya ito, pagkatapos ganun din ang kanyang ginagawa, eh, bawal sa kanya, sabi ng Prophet Muhammad, ang uh, paraiso. Eh, hindi makakapasok sa paraiso. So, kung ang dahilan lang sa Uh, pagpasok ng isang tao sa paraiso. Para hindi makapasok sa paraiso ay eh, dahil lang lamang sa pag-apelyido. Pagdala ng apelyido na hindi ka naman uh, kasali doon sa apelyido na yon, eh, hindi naman siguro mahirap ito gawin. Oh, wala ka naman makukuha sa ganun. Ano bang purpose doon? Maliban sa mga tao na ang habol lang talaga nila ay dunya, ang habol lang talaga nila ay materialis, pinipili ang mga popular, mga sikat na apelyido at uh, yun ang kanilang dinadala para sila ay sisikat, para sila ay makilala, ibang usapan na yon. Pero malaking kasalanan yon. Dadalhin ng tao ang isang apelyido na hindi naman siya kasali dito. At alam na alam niya yon. Ganon ang sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kaniyang banal na hadith.
Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz, ako balik Islam. Ang tanong ko lang po, ano ang hukuman ng nagsemento ako sa kubur ng kafir? Pero may sahod. Pwede ba makain ng pamilya ko? Panday ang trabaho ko, Ustad. Yamin na si Muhammad Gonzaga, aganat sa Malapatan, Sarangani Province. Shukran.
Ayon sa Madhabul Hanafi, pwede naman yun eh. Kasi trabaho lang, walang personalan. Nagtrabaho ka, nagsimento ka ng isang uh, eh, kubor, isang libing, lapida. Pagkatapos, binayaran ka doon, may sweldo ka, walang uh, masama sa ganun sa Madhabul Hanafi. Katulad din ng uh, uh, magtrabaho ka sa isang simbahan. Simbahan ng Hudyo, simbahan ng Kristiyano. Nagtrabaho ka doon, may sweldo ka. Kinsina, tuwing kinsina, sumasahod ka, wala masama sa ganun. Katulad din ng namamasada ka, sumakay sa iyo ang isang uh, taong hindi naniniwala sa Allah, may daladalang alak, may daladalang haram, kitang-kita mo yung haram na yon sa kanyang bagahe, walang masama sa ganun sa Madhabul Hanafi. Trabaho lang yun sa iyo. Pero ayon sa madhab ng iba, hindi pwede. Kasi tumulong ka sa isang bagay na hindi pwede, hindi ka nais-nais sa Islam.
Ang dapat sanang gawin mo, ipaalam mo sa mga tao na yon na hindi ganun ang sistema ng paglilibing. Hindi ganun. Hindi naman nililibing ang tao, nasa ibabaw lang ng lupa, pagkatapos lagyan ng simento yung <laughs> kanyang kabaong. So, ayon sa pamamaraan ng paglilibing sa Islam, hindi ganun. Talagang mali. Ilibing mo talaga sa ilalim ng lupa. Kasi ang lupang ito ginawa ng Allah Ta'ala na paglalagyan. Ano ba ang nilalagay sa lupa na ito? Ang nilalagay sa lupa na ito, mga buhay at patay. Kung buhay ka, sa ibabaw ka ng lupa. Kung patay ka, sa ilalim ka ng lupa. Doon ka ilalagay. Alam naj'alil arda kifata, ahya'a wa amwata. So para bagang kahit namatay na yung tao, kahit nabulok na yung tao, ang claim nila ay buhay pa rin. Kasi hindi pa rin nila nilalagay sa ilalim ng lupa. Samantala, doon siya karapat-dapat sa ilalim ng lupa, hindi sa ibabaw ng lupa at lalagyan lamang ng simento. So, ganun. Ang dapat mong gawin, ipaalam mo sa kanila na hindi ganun ang sistema ng paglilibing. Ipaalam mo sa kanila na hindi ganun ang pamamaraan ng paglilibing sa isang taong patay. Hindi yung hindi ka nagsalita, nag-silent ka na lang, at nagtrabaho ka pa doon para lamang makakuha ka ng sweldo. Ganun lang yon. Sa madaling sabi, kahit uh, yung riwaya sa Madhabul Hanafi, gi-okay nila ang ganong uh, hanap buhay, pero mas maigi siguro kung maghanap ka ng ibang uh, hanap buhay para makakalabas ka sa hindi pagkakasundo ng uh, mga ulama, hindi pagkakaisa ng mga ulama sa masala na ito.
Bismillah.